You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, super ang ganda nito, sa new IG story, na kanyang binahagi, sa social media. At may caption pa itong, "Guess who went to the happiest place on earth?" At super din, ang pretty ng Queen of the Hill, sa new outfit nito, at new update post, ng L'Officiel PH, sa dalaga. Ito ay interview, kay Liza Soberano. A Q&A, for L'Officiel Philippines cover shoot. Sa panayam, kay Liza Soberano, ay maiintindihan mo siya, ng sobra. Sinabi din ni Hopi dito, na "I love dogs, I love animals, I love K-pop, I love food, I love life." Natanong din ito sa kanya, "What advice will give your younger self?" Liza answered, "Just to be yourself, and to not be afraid to speak up." Ito talaga ang gusto, at paano minahal, si Liza Soberano, ng kanyang mga tagahanga. Ang pagiging totoo nito, sa lahat. Pagiging brave woman nito, nakapa-smart din niya, very articulate, very humble, very loving, and sweet. Tama lang ang mga salita ni Ken sa kanya, nasa kanya na ang lahat. Kaya siya minamahal ng sobra.
Yeah. Yeah. Yeah.